Yon, at ngayong araw mga boss, eto nagsangyupsal kami sa bahay.
Dahil meron niyang nabudol si Mrs. sa Shopee na electric griller mga boss. So heto, susubukan namin ngayon. Ayan oh, maganda yung itsura at saka mukhang matibay ito ah, durable ba? Durable. Ayan, may kasama pang barbecue stick na bakal mga boss.
Na
So heto lang muna yung binili namin, bacon saka hotdog saka lettuce saka yung cheese. At para matesting lang namin to ngayong gabi dahil magsasangyup kami ngayong gabi dito sa bahay. So ayan, pwede ka rin pala mag-ihaw dito mga boss. Kaya ayan, sinimulan na namin, nilagyan na namin ng mantika dahil magkakainan na mga boss. Ayan. At ayan mga boss, so para masimulan, tinitesting ko na kung umiinit ba. So ayan, umiinit na, kaya sinimulan na namin yung pagkasamyup dyan mga boss. Ayan.
no.
Maganda din nga na meron ka nito mga boss kasi every time na magkikrave ka ng sangyup, eh, hindi mo na kailangan maghanap ng mga lugar kung saan, sa bahay lang eh, okay na. At syempre bibili ka na lang ng mga iluluto mo dyan mga boss. So heto na yung pinaka main topic dito mga boss is kung gusto nyo mag-order, syempre ilalagay ko sa comment section ang link niyan. Umorder na kayo mga boss.
At
Siguradong matutuwa kayo niyan sa sangyup, sa griller na yan mga boss. Ayan oh, at sinimulan na namin kumain at ayos din naman mga boss, para ka na ding nasa sangyupsalan. O di ba? At ang kagandahan nito kasi hindi nyo na kailangan lumayo, hindi nyo na kailangan lumabas, lalo-lalo na ngayon eh, may meron na namang mga virus na kumakalat dito sa atin. So ayan, bumili na lang kayo nan at syempre hindi mawawala ang tagay. Ayan, tagay ng soft drinks, di ba? At ayan, hanggang dito lang ang video natin mga boss. So salamat sa panonood kung nanonood ka pa. At ayan, naubos na ang pagkain kaya wala nang tao. Ayan si Mabi oh. Meron pang ano sa bibig. So ito yung panghimagas ngayon mga boss. Yan, subukan nyo rin to, yung ice cream na nilagyan ng Coke. Coke float, di ba? <laughs>